Kahit na anong pagkukulang at pagkakamali ng tatay mo, ama mo pa rin siya.
Pero ayoko pong sinasaktan kayo ng tatay.
Anak, hindi niya lang alam ang ginagawa niya.
Pwede ba yun? Eh, ang tanda-tanda niya na. Basta, huwag niyo nang ipagtanggol si tatay. At saka, hindi naman magbabago ang tingin ko sa kanya eh. Ikaw lang ang mahal ko. Palimos na ho. Sige na ho. Salamat ho. Palimos ho. Sige na ho, palimos. Salamat.
Roberta!
Pinky! Pinky, papasok ka na ba?
Oo, sa'yo na itong baon kong sandwich, oh.
Salamat ha. Anong palaman?
Hotdog!
May ketchup?
Oo, sabi mo kasi.
Salamat ha. Susunod, hamburger ah.
O sige, ay siya nga pala ito yung invitation. Attend ka sa birthday ko, ah.
Pwede ko bang isama yung kapatid ko?
Sige, sama mo.
Sige ah.
Bye-bye!
Raket ko na yan eh. Rarakitin mo pa ako.
Tinitingnan ko lang naman yung pera mo kung totoo o hindi eh.
Ako pa ang lolokohin mo. Anong kala mo sa akin? Bulag?
Ikaw pala nanloloko eh. Hindi ka pala bulag. Alam niyo, Ali, maloloko po yan.
Ah,
Manloloko ka pala, hayop ka! Ay, hindi ka naman pala bulag, ha?
Ano po?
Nako, nagbingi-bingihan ka pa?
Hindi ko po kayo marinig eh. Lakas niyo po, hindi ko kayo marinig.
Akin na nga itong pera ko.
Ho?
Ha?
Ano po? Lakas niyo.
Manloloko!
Binigay niyo na eh, babawiin.
Bulag ka sana totoo!
Kaya nagiging maldita si Roberta dahil kinakampihan mo!
Pinababayaan mo na nga kami. Wala kang naririnig na reklamo. Pero ang bastusin ako ng babae mo sa pamamahay ko, <laughs> yan ang hindi ko mapapalampas.
Wala naman sinasabi si Mary hindi totoo. Dapat hindi ka lang kumibo!
Domingo, iwan mo na si Mary. Iwanan mo na si Mary para tumahimik na ang buhay natin. Sige na.
Ikaw! Wala ka nang ginawang matino kundi sirain ang buhay ko! Yan! Kanyan! Di na kayo nadala! Ang titigas ng ulo nyo! Kapag hindi nyo ako tinigilan, iiwanan ko kayong lahat! Mga walang hiya kayo!
Anak, bakit gising ka pa? Bakit ka umiiyak?
Nay, ba't nagtitiis po kayo?
Dahil asawa ko siya. At sagrado ang sinumpaan naming magsasama sa hirap at ginhawa.
Kaso puro hirap naman kayo eh. Di ba sabi niyo mahal tayo ng tatay? Ganito po ba ang mahal?
Magbabago rin ang tatay mo.
Kailan pa yun?
Hindi ko lang alam kung kailan. Basta't ginagawa ko lang ang alam kong tama. Ang magtiis at maghintay. Kahit gaano kasakit. Basta't mabuo lang ang pamilya natin. <laughs> Anak, kahit na anong pagkukulang at pagkakamali ng tatay mo, ama mo pa rin siya.
Pero ayoko pong sinasaktan kayo ng tatay.
Anak, hindi niya lang alam ang ginagawa niya.
Pwede ba yun? Eh, ang tanda-tanda niya na. Basta, huwag niyo nang ipagtanggol si tatay. At saka, hindi naman magbabago ang tingin ko sa kanya eh. Ikaw lang ang mahal ko.
Mahal din kita, anak. Mahal na mahal ko kayo ni Boy.
Yaya, kailangan na ako sa set. Halika na, bilis.
Magnanakaw! Magnanakaw! Kinuha yung bag ko! Tulungan niyo ako!
Hoy! Tigil!
Mama Pulis, habulin niyo yan!
Hoy!
Yan! Mama Pulis, bilis!
Tigil! Hoy!
Mama Pulis, bilisan niyo pa!
Eh, ma'am, wala ho talaga kaming nakita.
Eh, dito lang naman kasi kami nagpunta eh. Nandun pa naman yung lisensya ko, yung mga credit cards ko, yung passport ko nandun din.
Eh, wala po talaga eh.
Yaya, sigurado ko bang dito mo naiwan? Baka naman nandun sa kotse, tignan mo nga.
Miss, sa inyo po ba ito?
Oh, sa akin nga to. Importanteng gamit pa naman yung mga laman nito. Thank you, ah.
Kasi po naiiwan niyo dun sa upuan ninyo eh.
Sabihin mo sa parents mo, binigyan kita ng premyo kasi honest ka, ha?
Maraming salamat po.
Magandang pagpapalaki sa'yo ng nanay at tatay mo. Huwag kang magbabago, ah.
Mm-mm.